Okay, hello, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong tanan mga idol. Double ang resulta karon sa 2 PM, no? So, pildi ta kay double ang resulta. Ibalik ang 98 na per. So, 998 ang resulta mga idol. Pwede ni siya mag-eskalera na 978. Okay, respetare lang ninyo mga idol ang 978 na eskalera o ganahan mo. 978. Kani mga idol, ako nihatag sa inyo ganing buntag kini ang tulo. Respetare lang ninyo mga idol ha, ang 948 og 421 og 3 731. Gihatag na ko na sa inyo ganina. Respetare lang niyo karon sa 5 PM og ganahan mo ana. Og bit ninyo mga idol, okay? Respetare lang og ganahan mo. So karon pahabol nato nga to ang naka-DTV karon na guide, no. Pwede mag-eskalera mga idol ha na 978, 978 mga idol, respetarin ninyo 978. Ang 973, okay kana ah. Og target rumble mo ana mga idol, respetari lang ninyo kaning MCEO na 973 og ganahan mo ana. Kay naka-DTV karon ang 93 og ang 97. So atong pick upon ang atong kuhaon karon kay ang 97. So sugod na ta, no. Ang 97 na to ang kuhaon karon na per. Okay, 97 or 79. So diri ah, pamaris nato diri kay 9 7 1 9 7 6 9 7. Okay, 976, yan lang 976. Okay, ugbit na ninyo mga idol. Pick upan na ninyo kana ah. Og namoy kuan, og na po may kapamaris sa 97 mga idol. Nano kay gihatag sa inyo ganinang buntag sa atong regular. Pick up lang to ninyo mga idol ha. Balikin lang ninyo og ganahan mo ato. So okay, muna ato ang base. So napatay mga based kombinasyon ganiha sa atong regular na pairing mga idol, ay gi-upload na video ganiha buntag sa 97 na pair. Okay? Sa 96 mga idol, og ganahan mo sa 96 pod, no. Kini ah, 96 ay magpalipat pod ani. Ako ang base dire kay 968 og 960. So okay. Pick up lang ninyo mga idol og ganahan mo ana, target og rumble mo. Og ganahan mo, mag-target og rumble mo ana mga idol. So pero pwede mo mag-focus dira sa tuang kon mga idol ha, 97. Timanin ninyo ang 90, 97 ug ang 93 naka-DTV na mga idol karon. Naka-DTV og nami pamares ani, parisian na ninyo mga idol. Pwede magkuyog na siya mga idol ha. Ayan, pwede yan magsama. So ganahan mag-eskalera katong explain na sa inyo ha ang 978 og ganahan pud mo ana, respetare lang ang idol. Kay pamusti maghatag ta. Atong pamusti ganina wala mo sulod mga idol, no. Atong pamusti. So basin karon testingan na to ni sa 9 PM atong poste.
So atong poste sa 5 PM pala, 5 PM draw kini ah. 7 9 4 6. Okay, ugbit na ninyo 7 9 4 9 4 6. So respetari lang ninyo mga idol ha. Okay, ugbit na ninyo. Napod ra ang 4 6 7. Ay, este. 4, ano pala, 764 pala. 764. Napod ra ang 764 og ayan 764 96 967. Gihatag man nato na ganyan buntag. Respetari lang mga idol, target rumble o ganahan mo na ay magpalipat. Okay, good luck o God bless mga idol. Kung ganahan mo balikan ang atuang guide ganyan buntag, nagi-upload og atuang special regalo pod no. Gabi nagihatag. So balikan lang niyo mga idol ha. So okay, good vibes lang ta mga idol ha. Always positive lang ta and then chillax lang. So di ta mawala sa paglaom mga idol. Nakachamba ra gyapon ta. Ang kaniya di ay okay, so respetari na ninyo mga idol ha kaniya kana ato nang gihatag, respetari lang mga idol, target rumble. So gi-remind lang nako na sa inyo ha. Okay, kanay mga kombinasyon na gipanghatag nako sa inyo idol, nani sa atong upload kanihang buntag, gi-remind lang nako na sa inyo ha karon. Kay ang 97 ug 93 naka-DTB karon. So doon na mo'y kapamaris ana, parisi na ninyo mga idol, okay? So ako lang gi-remind. Unya, basin niya mura tsada po din siya ang kini ah. I-appeal lang po na ninyo mga idol. So gi-remind lang po nako ni ato na po ni gihatag ganina. Ha? So kini mga gi-remind lang nako sa inyo ha, ato ang mga probables na gi-upload ganiyang buntag. Kay ang uban di naman pod mo balik og lantaw no dito sa ato mga probables na gina-upload. So may nang ako lang i-remind sa inyo ha, no? So good luck o God bless mga idol. Hope na makachamba ta karon sa 5 PM no. Makachamba gihapon ta karong adlaw. So sa mga wala pa ka-subscribe dira, okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-update mo mga idol sa atong video na ina-upload araw-araw. Okay, out na ko mga idol o God bless ulit sa inyo lahat. Amping mo kanunay mga idol. Okay? Bye-bye.